Hello guys, good day po. Welcome back pong muli sa ating channel, Coins TV. At eto nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series sa halagang 1,000 pesos at naubos na nga natin yung tigli 5 piso na NGC at ilang pirasong 10 piso na BSP at NGC. At ngayon nga dito tayo sa tigpi piso guys. 400 pesos po ito. So 50-50 po ang gagawin natin sa ating coin hunting para naman hindi masyadong mahaba yung ating video. So sana pala rin tayo dito, makahunt tayo ng year 2005 sa BSP na kukumpleto dun sa binubuo nating set. At syempre sa mga semi hard to find, kukunin din natin yan. At dito naman sa NGC na piso, yung year 2017, sana pala rin ulit tayo. At nakahunt nga tayo niyan nung mga nakakaraang coin hunting natin. At tara guys, kuha tayong 50 pesos dito para sa ating coin hunting. So ayan guys, bilang tayo ng 50 pesos.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
So ayan guys, hinati natin sa dalawang batch yung ating 50 pesos. Siyempre bago tayo magsimula, maraming salamat po sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Lalong-lalo na po doon sa nag-share at nagla-like sa ating video. So sana po patuloy nyo pong i-share at i-like yung ating video mga ka-hunter dyan. Para magkaroon ng idea yung mga kakilala nyo, kaibigan nyo. So i-share nyo sa kanila guys. Sayang naman baka dumaan sa kanila yung mga hard to find na hinahanap natin. So pag meron kayo nyan, PM lang guys sa Coins TV. FB page po natin yan. So PM lang kayo doon. At marami pong salamat sa inyong lahat. At eto nga, umpisahan na natin yung ating coin hunting. Ang first coin natin, NGC year 2019 na upper mint mark. So common. Next coin, 2015, common. May variation din dyan guys, frost sa year 2015 na yan. So kukunin din natin yan pag na-encounter natin yung mga yan. At next coin natin, wala na, di na makita to ah. So silipin lang natin to guys.
Year 2012. So diyan ka na dahil may kalawang na yung ating barya. 2019, common. 2015. Next coin, 2015. 2018. So dito rin may hinahanap tayo guys, yung upper mint mark na 2018. So ito ang mint mark na common, naka sa pangalan ni Rizal, nakahilera. Yung upper mint mark po dito banda sa may balikat niya na 2018. So hinahanap din natin yan, variation din yan. At next coin natin, 2018, common. At next coin natin, 2001. Medyo maganda pa to, good condition, pero marami na rin tayo niyan. Kaya hayaan na natin yan sa mga ka-hunter natin dyan. At next coin natin, year 2015, common. And another one. Next coin, 2013. So may pros din dito guys sa 2013. Kaya pag nakahunt tayo niyan, kukunin din natin yan. At syempre maraming salamat din po sa mga silent viewer natin at sa mga kapwa ko coin hunter dyan. Maraming salamat po sa suporta dito sa aking channel at sa mga idol natin na coin collector. So maraming salamat po sa inyong lahat. At ito nga ay 1998. At marami na rin tayo nito kaya hayaan na natin dyan yan. So ang 1998 non-magnetic yan guys. Next coin natin, 2014. At dito may pros din sa 2014. Kaya titignan nyo pong maigi yung mga naisusukli sa inyo o yung mga nasa alikansya nyo pag binuksan nyo. Okay, oops, nalalaglag pa. 2015, common. Next coin, another 2015. At unahin na natin tong isa. Oh, 2015 pa rin. Next coin, year 2018 na low mint mark. So, common. At ang last coin sa ating first batch guys. So, 2019 na low mint mark. So, common lang din yan. Same lang sila ng upper mint mark at low mint mark. So, parehas lang yan, common. At eto nga, sa ating second batch, sana pala rin tayo dito. Siyempre, bago tayo magsimula dito sa ating second batch, baka hindi ka pa po nakasubscribe. So, pasuyo na po ng subscribe button dyan guys at yung notification bell, huwag niyong kakalimutan para po updated kayo sa mga coin hunting natin at coin update na rin sa hawak natin at sa mga nahunt natin.
Okay guys, sana po ay patuloy nyong i-like at i-share yung ating video. At proceed na nga tayo dito sa ating coin hunting. Ang first coin natin ay BSP na 2004. So sisilipin lang natin to. Ayun na nga. Hindi na maganda. So diyan ka na. At meron tayong medyo negro dito, 2014. At silipin natin to. Anong special sa kanya? Nag-ano lang, corrosion na yung baba ni Jose Rizal. Lumobo na. At lumabas na yung laman loob. Okay, proceed na tayo. 2019 na upper mint mark. Next coin natin, 2019 na low mint mark. So common. Next coin, 2004, common. Next coin natin, 2018, common. At ang ating next coin, 2018 pa rin. Next coin, 2015. Ang next coin natin, 2004. At dito naman tayo sa NGC ulit, 2019 na low mint mark. Next coin, 2019 na upper mint mark. So common. Next coin, common, 2014. Next coin, 2004. Kailan kaya natin ma-hunt ang 2005 na matagal na nating hinahanap sa ating coin hunting? So kailan kaya natin siya makukuha para mabuo na yung ating binubuo na BSP na 1 piso? So sana sa 400 na to nandito na siya. At meron na naman tayong black tone dito. Yan, mas maganda sana kung 2017 yung ganito. So sisilipin lang natin guys. Pero ang ganda niya oh. Dirty coin kung tawagin. Black tone. So yan ka lang muna sa tabi. Next coin natin, 2018. Common. Next coin, 2015. Common. Next coin natin, 2012. Common. Next coin, 2004. Common. Next coin, 2018 na low mint mark. So ang ating last coin guys sa ating coin hunting, 2017 kaya to. 2018 na low mint mark. So common yan. At ayun nga, bokeh na tayo dito sa ating first 50 pesos. So Mag-update tayo guys. Ito ang i-update natin, 2004. Alamin po natin sa Numista kung magkano na to yung 2024, kung ano ang kanyang status. Ito ba ay common, semi hard to find, hard to find, or rare coin na ba to? So tara guys, punta tayo sa ating source, ang n.numista, ang ating source sa coin update. Alamin natin ang status ng year 2004 ngayong 2024. Ano na ba ang kanyang collector's value? At andito nga tayo, ang 2004 ay magnetic. So tama nga, andito tayo sa magnetic. So ayan, dyan nyo makikita ang lahat ng impormasyon guys ng ating barya, ang kanyang features. Ayan. Ang kanyang composition ay nickel plated steel. At diretso na nga tayo sa ating i-update na year 2004. So ayan guys, ang year 2004. Ang kanyang price appraisal sa very good condition at saka sa fine condition, 8 pesos at 70 centavos. Dito sa very fine, 14 pesos. Sa extra fine at AU condition, 24 pesos. At sa uncirculated, 95 pesos. So hindi na masama guys kung may hawak kayong uncirculated na year 2004, 95 pesos at may frequency siya guys na 34%. So kaya masasabi natin ito ay common lang na barya. Ang 2004 ay common, nananatili siyang common guys. 34%. So napakalaki niyan. Kaya masasabi natin common base sa record ng n.numista. So samahan niyo ulit ako sa susunod guys. Mahaba-haba pa tong ating coin hunting na to dahil 350 pa itong natitira. So maraming salamat po sa mga sumama. Sana po ay patuloy nyong i-like at i-share yung ating video. Maraming salamat po guys. Keep safe always and God bless.